Hello guys. So ayan, may ipapakita ako sa inyo guys. Kasi last time pinakita ko sa inyo ang puno na ito. Ayan o. Hindi ko alam kung anong ano siya, fruit tree. Pero para siyang, sabi nila kasi anonas. Anonas tawag dito. Pero sa ibang lugar ang alam ko anona. Anona ang tawag nila. Pero hindi ko alam kung ito nga yun talaga. Pero ngayon, meron na kasi siyang mga bulaklak. Tingnan nyo guys, oh. Meron na siyang mga bulaklak. Tingnan nyo. Ayan na yung mga bulaklak niya. Last time, hindi pa ganito kalalaki yung mga bulaklak niya. Parang ganito lang. Tapos, wala na, nalalanta na. Pero ngayon, ganito na siya. And actually, meron na sila, I mean, meron na siyang nabuo na bunga. Pero hindi pa ganun karami. Pero napakarami niyang ano, bulaklak. Tignan niyo, oh. Ang dami niyang bulaklak hanggang dun sa taas. Para siyang atis, amoy atis. And yung bunga niya, actually guys, yung bunga niya, parang atis talaga na malaki. Ah, dun daw sa taas banda marami. Pero dito, meron din. Akala ko isa lang. Ngayon ko lang nakita yung isa. Yung isa nandun din sa taas. Ayun, oh. Ayun. Ayun. Tapos ito, tingnan nyo guys, oh. Para talaga siyang atis. Ayan, oh, na malaki. So, hindi ko alam kung anong tawag. Ano ba talaga ang pangalan nito. Ayun, oh. Ayun. Basta sabi nila, anunas daw. Anunas tawag kasi dito. Ayun, oh, ang daming bulaklak. And marami daw bunga doon sa taas pero hindi ko makita. <laughs> Hindi ko alam. Sabi ni nanay marami daw doon sa taas. Yan, oh. Malabo kasi ang mata ko guys, kaya hindi ko makita yung iba. Doon sa taas, marami. Pero marami siyang bulaklak hanggang sa taas. Ay, oo nga. Meron din doon sa ano. Meron din doon. Yun, di ko alam kung kita nyo. Pero ayan siya, oh, nagtatago. Ayan. So, yung iba hindi ko makita kasi sa taas daw. Sabi ni nanay. Ang hirap pag malabo ang mata. <laughs> Ang ganda. Ang dami niyang ano. Ang dami niyang bulaklak, guys. Ayan, oh, nakakatuwa. Ayan.
Oh, ngayon ko lang nakita yung ibang bunga. Kasi yung nakita ko, yung tinuro lang ng anak ko. Hindi ko kasi makita yung iba. Siguro dahil kulay green. Siyempre, hindi ko rin makita. Kasing kulay ng dahon niya. Pero amoy atis talaga siya. Yung medyo ano ba tawag doon? Yung amoy niya medyo hindi ganun kagandahan. <laughs> Ayan, ang dami talagang bulaklak. Nakakatuwa naman ito. Ayan, oh. Tingnan niyo, oh, mga bulaklak niya. Wow. Ulan ng ulan dito. Sana hindi masira yung mga bunga na nabuo. Ayan. Ilang beses nang namulaklak ito. Pero ngayon lang siya namulaklak ng ganito kadami na talagang malalaki talaga. Kasi usually, maliit pa lang, mga ganito pa lang, oh. Mga ganito pa lang, nalalanta na siya. Pero ngayon, ayun, oh. Or ganito, nalalanta na. Pero ngayon, tingnan niyo naman, ang lalaki na ng mga bulaklak. Ito yung bulaklak niya. So, hindi ko alam kung ano ba talagang puno ito. Sana mahinog yung mga bunga niya para naman matry namin <laughs> for the first time. Ayan, di ba ang ganda niya? So, ayun na.